Good morning! Happy Tuesday, friendship. Kahapon nagluto si Flor ng Euro beef cheesy pepper rice. Now ako ang magluto kasi gustong-gusto talaga to ng mga bata. And nag-request sila na yun daw ang babaunin ko. Hindi naman yun pwede ibalik yung niluto kagabi. So, lulutuan ko sila today. Hey. <laughs> Instead of beef steak ang ano natin na karne, wala na, naubusan na. So, tapa na lang, pangtapa na lang na karne ang atong ipares sa rice. Ito palang sauce na nasit aside ko dito, na mix ko na to. Ito ay soy sauce, honey, oyster sauce, and black pepper. Yan yung pang sauce natin mamaya sa lulutuin natin na Euro Rich Cheesy Beef Pepper Rice. Ngayon, ikat natin tong maliliit na sibuyas. Maliliit lang to. I-ano natin to mamaya, pang toppings. Ito na yung tapa natin. Yan, instead of beef steak dapat, pang tapa na lang ng ano natin. Masarap kasi yung pang beef steak kasi may ano na siya. Na ano na siya, na marinate na yun, pang beef steak. Ito, pang tapa kasi hindi pa siya na marinate. I-ano na lang natin yan, i-marinate.
Mga ingredients natin. Ito, whole kernel corn. Yan, ihalo natin yan mamaya. Ito yung pang main dish talaga. Beef steak instead of beef steak, tapa. Yan, onion rings. And ito yung butter. Yun yung panggisa natin. Lagyan natin yan diyan. At pang toppings din to, cheese and ito, mozzarella. Mozzarella cheese. Yan. And ito, sauce, pang sauce niya. Now, mag-umpisa na tayo magluto. <laughs> Yan na yung butter. Pero maglagay tayo ng mantika. Maglagay din tayo ng mantika niyan. Kailangan na bagong luto na kanin talaga ang ilagay mo dito.
Ayan, maglagay tayo ng pang-sauce niya para pampalasa. Ayan. Ngayon na maglagay tayo ng cheese. Tapang topping. Corn pa pala.
Cheese. Tapos ito mozzarella. Mozzarella. Takpan natin siya para mag-melted ang mozzarella cheese. Then, tapos na. Done. Mamaya mag-melted na yon. Yan. Okay na, friendship. Nakaluto na ako ng Euro Rich Cheesy Beef Pepper Rice. Thank you for watching, friendship. I love you all and God bless us all. Take care, everyone. Love you all. Bye.
Mamaya pala, tingnan natin pala yun. Wait lang, see you later. <laughs> Open sesame na ta, friendship, kung na-melted na ba to siya. Yan. Yan. Yan na, na-melt yun siya ang ano, friendship, mozzarella. Yan. O, diba? Perfect. Luto na siya. Okay, ilagay na natin to sa baunan ng mga bata kasi paborito nila to. May ano kasi siya, friendship, pang ano ng sukdanan sa rice. Kaso lang, hindi siya makita. Mahalo siya kung magsukod pa ko. So, hindi na lang. <clears throat> Para ibabaw pa rin yung ano, mozzarella. Makikita pa rin yung mozzarella. So, ganyan ko na lang gagawin. Yan. Ganyan na lang. Yan. Okay. Okay, okay. Yan, dalawa kasi sila. Dalawa kasi sila yung alaga ko. Kaya yan. Okay. Nakaluto na ako ng pangbaon nila. Okay ba? Okay. Take care. Bye again.